Magandang araw sa iyo. Handa ka na ba? Kasi sisilipin natin ngayon ang isang training manual. Ang topic, paano ba maghanda at magbahagi ng personal na kwentong espiritual, sa kontekstong Kristiyano. Titingnan natin yung mga pamamaraan at payo na binibigay nito para raw malinaw at effective yung komunikasyon.
Oo, tama. Ang pinaka-focus talaga ng material na ito ay yung pagiging handa mo. Hindi lang para, alam mo yun, credible ka, pakinggan, pero mas importante, para klaro sa kausap mo yung pinaka-essence ng experience mo. May sistema.
Sige, sige. Simulan natin. Unang-una, yung paghahanda mismo ng personal story mo. Binabanggit dito yung kahalagahan ng laging ready ka daw, parang may sinasabi sa 1 Peter 3:15-16. At yung pinakamensahe raw, dapat simple lang. Parang ganito. Nagbago ang buhay ko dahil nagtiwala ako kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Diretso lang daw, hindi raw dapat komplikado. Parang yung style daw ni Paul sa 1 Corinthians 2 na simple lang din ang approach.
At eto pa, nagbigay sila ng mga specific na do's and don'ts. Mga gabay talaga. Halimbawa, sabi raw, iwasan mo na yung pagbanggit ng specific na church mo o denominasyon para mas general. Tapos, importante rin daw, natural lang yung lengguwahe mo. Hindi yung parang nangangaral ka. Kung gagamit ka man daw ng Bible verse, dapat swabe lang yung pasok sa usapan, hindi pilit.
Ah, oo. Tapos, binanggit din nila yung i-explain daw yung mga salita. Kunwari sinabi mong masaya ka or mapayapa. Ano ba talaga meaning nun para sa'yo? Kailangan daw ipaliwanag. At iwasan daw talaga yung mga churchy words, yun yung term nila. Yung mga converted, saved, born again. Lalo na kung hindi mo naman maipapaliwanag sa simpleng paraan. Kasi ang focus daw dapat yung pagbabago, yung transformation. Hindi yung mga detalye ng, alam mo yun, dating bisyo o pagkakamali, lalo kung di naman relevant.
Oo nga, at crucial din daw na ma-explain mo mismo paano ka nagtiwala kay Kristo. Yung proseso, kumbaga, para pwedeng magets or marelatan ng nakikinig. At syempre, ano yung mga totoong pagbabago sa buhay mo? Concrete examples daw. May dalawa pa nga ang structure silang sinasuggest. Depende raw sa edad mo nung nag-start ka. Kung medyo may edad ka na raw nagsimula, buhay bago, tapos paano ka nakakilala o nag-decide, tapos buhay pagkatapos, straightforward. Pero kung bata ka pa raw nag-start, Paano ka unang nagtiwala, tapos paano yung paglaki mo, yung specific moment ng desisyon mo, pagpapatibay ba yun o baka muling pagtatalaga? At saka syempre buhay pagkatapos nun, mas may nuance ng konti.
Ito yung medyo parang specific tool na binanggit. Pagkatapos daw ng kwento mo, next step yung pag-share mismo ng gospel message. Gamit daw yung tinatawag na Four Spiritual Laws. Parang isang presentation daw ito. Matagal na raw ginagamit sa buong mundo, sabi sa manual.
Ah, yung four laws. Oo, ang advantage daw niyan, base sa manual, ay step by step talaga. May guide na sa usapan. Kasama na yung mga verses. So, hindi ka na masyadong kakabahan siguro kung ano ang sunod mong sasabihin. Ang instruction daw, basahin lang na malakas kasama yung kausap mo. Parang guided reading. May tip pa nga sila sa tanong. Kung kaya, sagutin daw agad ng mabilis. Pero kung mahaba o masasagot naman sa susunod na part, sabihin mo lang na itutuloy niyo mamaya para di mawala sa focus.
Oh, tapos yung dulo raw nito, critical. May tanong daw talaga. Tatanungin mo raw yung kausap mo kung gusto ba niyang manalangin para tanggapin si Kristo? Kung oo, edi sasamahan mo siya sa prayer. May sample prayer pa nga raw. Pero ito yung mahalaga. Pag hindi pa raw handa, huwag, as in huwag daw pilitin. Suggestion nila, iwan mo na lang yung material, continue mo yung friendship, tapos ipag-pray mo na lang siya. Sensitivity daw.
Tama. Kung titingnan mo yung buong picture, ano, itong buong proseso, mula sa paggawa ng kwento hanggang sa paggamit nitong tool, parang ang laging sinasabi ay be clear, be simple, at be sensitive. Respeto sa kausap. Paulit-ulit din yung point na ang success daw sa pag-share ay hindi yung resulta mismo, kundi yung mismong ginawa mo, yung pag-share, sa tulong daw ng Holy Spirit. Tapos yung outcome, kay Lord na daw yun. Medyo ibang definition ng success, di ba? Hindi result-oriented agad.
So, ano kaya ang takeaway natin dito para sa iyo na nakikinig? Siguro isang malaking aral talaga dito, based sa manual, ay yung importansya ng paghahanda, yung pagiging intentional, lalo na kung ang isi-share mo ay personal at malalim tulad ng faith. Hindi siya basta, alam mo yon, kwentuhan lang. May structure daw, may purpose, at may pag-iisip sa audience mo.
At siguro isang pangwakas na tanong na maiiwan natin sa iyo para pagnilayan. Paano kaya naiiba yung dating, yung impact ng isang mensahe kapag sinabi siya as personal testimony, yung galing mismo sa karanasan mo kumpara sa parang nagle-lecture ka lang ng mga konsepto o doktrina, lalo na sa usapang kasing personal ng pananampalataya? Ano kaya ang difference nun sa pagtanggap ng tao? Isang bagay na pwede mong pag-isipan pa.
Hanggang sa susunod nating paghimay ng mga kaalaman.